Guys, luluto na po kami. Kita niyo po yung mother niya. Mantika po yan. Mantika ako lalagay niya. Ako na po ngayon magluluto. Kasi wala na, gusto ko magluto. Hindi na ako eh. Yan po, binababat na po ni. Ako, binababat ko na po. Away daw, ano, hino? Ayun o. Away daw, ano di? Malakihan. Hindi mo kaya yan. Ako na po magluluto. Dito sa malaking kawali. Sa maliit na kawali. Pagla, pagla. Kumanta muna ako. Yan, sinusunod ko na sa haluin. Ayan. Okay. Ano yung muna natin? Cheese. Cheese butter.
Butter.
At pati cheese. Halo-halo na po yan.
Butter.
Pati butter, ah. <laughs> Ginulat po ako. Yan, malapit na po matunaw yung butter po. Yan. Sunod, bacon.
Kain ako yung munggo.
Men.
May time na rin yung pasta, mga tortilla.
Ito, pati ito sunod. Yan. Paminta. Paminta sunod yan.
Kain na wala.
Yan.
Ano?
Uy, ang baho. Ang baho ng paminta.
Minsan, yung Cainta lang, saka yung ano, yung
Okay na pasta.
Ay, di ko na kaya sakit dito sa, ano ko.
Mga
Nagawa nyo?
Tatlo na.
Tapos Maya, this is me. Walang po. Ako na po. Yan, ano na po ako. Mag-cooking show.
Yan. Nakatapos na. Maluto!
Ay, sino nagluluto yung bata? Guys, yung bata po yung nagluluto.
Ako pa yung nagla-vlog.
Yung batang
Baka mailan, Lola? Nagla-vlog ako.
Ikaw nga dyan eh. Lagi ka nakasingit sa vlog ko. Sasabihan mo pa ako, huwag maingay.
Malapit na pong kumulo.
Mm.
Tatakpahin. Abos mo na.
Ito. Ano tawag dito?
Ano ba?
Gatas.
Gatas po. Isa pang gatas. Yan. Uy, ang bago ng gatas!
Sarapan mo. Sarapan mo yan ah, kasi kakain si Ninong akin ng luto mo.
Sarapan ko, pag hindi masarap, hindi na siya kakain.
Oo.
Yan, yan naman. Gatas na tunaw na tunaw na hirap haluin ng parang kudin. Para may pula-pula. Ang baho eh. Oh, may pupulon! Uy, may pupulon! Haluin ang haluin.
Daan.
Yan, ganyan po talaga magluto. Ah, lagyan ng tubig, water. Ito sa may nilagyan ng water na water.
Kim ko nga.
Isa pa nga tikman ko nga. Ang sarap! Ang sarap guys, tikman nyo. Sarap na yun.
Uy. Uy, ano po? Nasali na po, guys. Nanonood po ako dito. Nililinis po ako dito. Si Ani na nagsasalin kasi masakit po yan. Nandito na po yan. Excited na po kumain. Lagyan na po ng cheese.
Pakita mo sa batang 90s. Batang 90s ka ba? Ha? Pakita mo.
Yan is bacon, bacon. Bye, bacon. Na, ay, so bacon.